Hala, uy, ano yun? Hala! Patris Benedicti. Sacrasit Milox, Dracosit Mihidox. Padre Tro Satana. Nandun sa di banasan sa malakalabas, ibsibinin na bibas. Uy. Hala. Hala. Ano nagawa niya? Lumulutang? Hala. Miss? Uy. Ang kakaiba yung ginagawa niya ba? Hala! Hmm. Uy, hindi! Sandali lang! Ah. Nakita ko siya. Ano? Tumakbo siya dito. So yan mga idol, balikan po natin yung kubo kung saan po nakita natin yung dalawang uh, manananggal, lalaki, lalaki at babae, yung matanda, no? May bagong nahawaan yung matanda mga idol at parang ginawa niyang jowa, no? Baka gusto siguro asawahin ng matanda kahit matanda, may angas pa, kaya talagang ano si nanay. So samahan niyo po ako ngayon sa update tayo, balikan natin yung kubo. So shout out sa lahat ng mga O F W, sa lahat ng nag-subscribe, lahat ng sumusuporta sa akin, maraming maraming salamat. Kaya samahan niyo ako ngayon. Kahit wala pa tayong bihis, ligo, kain. Tara. So samahan niyo po ako ngayon mga idol, balikan natin yung kubo. At nakita ko doon yung dalawa. Hinawaan yung lalaki. Nabiktima niya, pero ginawa niyang parang jowa. So balikan natin ulit. So sana walang masama mangyari sa atin. Lord, uh, protektahan niyo po ako ngayon at sa lahat ng mga vlog ko. Ingatan niyo po ako. Amen. So sa lahat po ng mga viewers natin, maraming maraming salamat. Sa lahat ng nag-subscribe, maraming maraming salamat sa inyong lahat. So sana po panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo ko kasi po hindi ko alam kung anong mangyayari. Sana makita pa rin natin yung dalawa. Oh, sobrang nakakapagod talaga mga idol kapag pupunta ko dito sa bundok. So tara, samahan niyo po ako. So ayan. Uy, may mga tunog ng ibon dito banda. So ayan mga idol. Sa lahat ng mga viewers natin, lapit na tayo sa ate sa kubo.
Medyo nakakapagod din minsan mga idol mag-vlog. Kaya't gusto ko nang sumuko sa vlog pero patuloy pa rin tayo kasi namimiss ko mag-vlog at mag-update sa mga nakakatakot na area. Siyempre sa lahat ng viewers natin, mahal na mahal ko po kayong lahat, lahat ng nag-subscribe. Maraming maraming salamat po talaga. Maraming maraming salamat sa suporta. Hala. May nakita akong nakasabit. May nakita akong nakasabit dito. Hala. Uy, may tao ba dyan? Parang may narinig akong parang umuungol. Ano namang... Ayun mga idol, oh. Hala, ito yung suot ng lalaki ah. Uy, bakit naiwan dito? Nakahubad na. Parang may narinig akong kakaibang tunog dito ah. Diyan muna yan. Hala. Wala namang tao dito. Pero parang may umuungol. So sa lahat ng mga viewers natin, update tayo dito sa kubo na to. No? Ayan. Tingnan natin dito sa ilalim kung baka may makita tayo. Uy! Ano yan? Sako. Ito yung higaan ng matanda at saka yung lalaki. Pero saan na sila? Wala dito. At nakita ko yung ano mga idol, yung nakasabit doon. Ayan. Nakasabit yung suot ng lalaki. Hala, di kaya may mga ano sila. Naghahanap ng pagkain. Saan na kaya sila napunta? Saan na kaya sila napunta? Saan na kaya yung matanda at saka yung lalaki? Uy! Sino yan? May tao ba dyan? Nagagalit. Uy! May kamay. May nakita.
Parang kakaiba yung boses niya. Hala, uy, ano yan? Hala! Costa Patris Benedicti. Costa Crasit Mihilox, Dracosit Mihidox. Vadritro Satana. Nandun sa Divina San sa Malakulebas, Ibsibinin na bibas. Sino ka? Hindi ka matanda. Parang ngayon lang kita nakita ah. Oh. Uy. Patay, may bagong nahawaan. Uy. Anong ginagawa mo dito? Yan mga idol. Uy. Sino kaya ito? Salimate ka dati, Mister Corde. Nagalit siya. Miss, anong ginagawa mo dyan, miss? Magsalita ka. Uy. Uh. Hala. Uy. Galit na galit siya, mga idol. Ano kaya ginagawa niya dito? Salvi mate ka dati, Mister Corde. Uy. Ang boses talagang aswang. Uh. Miss, huminahon ka. Kailangan mo ba ng tulong? Hindi naman po ako masamang vlogger. Nandito po ako para tulungan kayong uh, nasaniban po ng mga demonyo. Huwag kayong matakot. Galit siya. Huwag kayong matakot. Hindi naman po ako masamang tao. Nandito ako para tumulong sa inyo. Kaya ko kayong gamutin sa pamamagitan po ng aking orasyon. Huwag ka lang magalit. Pero kapag inaway mo ako, talagang magkasakitan tayo. Ha? Miss, okay ka lang ba? Cruz contra Patris Benedicti. Cosancrasit mihilok sondracosit mihidox. Vadritro satana. Nangaw so di mihivana. Santa Malakulevas. Ipsibidi na bibas.
Sige. Magbago ka na. Magbago na kayo. Ha? Lahat kayo. Lahat kayo magbago na kayo kasi masama po ang ginagawa ninyo. Alam niyo ba yan, miss? Ha? Nandito ako para tulungan kayo at gamutin kayo. Ituwid ang inyong mga masasamang hangarin sa buhay. Ha? Miss, nakikinig ka ba sa akin? Parang grabe yung sanib niya mga idol. Hindi ko ta, hindi ko basta-basta ma maano ng orasyon. Hmm? Nagagalit siya. Marupok. Lo, hindi na matibay yung ano niya. Yung ano niya. Hindi na matibay. Uy. Uy. Hala. Hala. Ano nagawa niya? Namulutang? Hala. Miss? Uy. Parang kakaiba yung ginagawa niya ba? Parang, bakit nakalutang? Sorry, mati ka dati, misericorde. Ayan oh. Ayan siya mga idol oh. Kita nyo? Oh. Talagang parang nawawala siya sa kanyang sarili. Gusto kong tulungan pero uh, pasensya na. Oh, hindi ko siya ma... Miss! Lo! Nangyari? Naba? Lo! Yung katawan niya. Nabali? Lo! Wow! Ngayon lang ako nakakita ng ganitong aswang kahit araw. Lo! Miss! Sandali lang. Sa likod ako dadaan. Miss! Gusto ko tang tulungan. Ha? Miss! Uy! Miss! Paano ba ito? Hindi ko maka kasi maano mga idol oh. Sira-sira na yung ano niya. Saan na kaya siya? Miss! Uy! Miss! Gusto-gusto kitang tulungan, miss. Hala! Mm. Uy, hindi! Sandali lang!
Ha? Nakita ko siya. Tumo, tumakbo siya dito. Salimate ko dati, Mister Acorde. Alam ko nandito ka lang sa likod nagtatago. Bilis niya mga idol. Ang bilis niyang... Hoy! Saan yun? Parang dito pumunta. Tumakbo dito. Alam ko nandyan ka lang, nagtatago ka. Ito mga idol, hindi matanda. Ngayon naman, binatang lala, ah, babae. Binatang babae at saka yung lalaki. Hindi ko nakita. Uh. Uh. Nahilo ako sa kakaikot. Uh. La. Sana yung sako dito? My God. Sabi mata ka dati, Mister Code. Cruz Pates Benedicte. Kusakrasit Milos Dracosit Mitox Vadrito Satana. Nan ko sa dibi panasan sa malapilibas sipsipinin na bibas. Mga idol, kinuha nila. Baka nandito lang sila nagtatago. Alam ko, nandito lang kayo, nag nagtatago kayo dito. Alam ko, nagtatago lang kayo dito. Uh. Hala, nawala rin. Yung... Ay, Diyos ko. Hindi ko nakita lahat. Napakabilis ng pangyayari. Uh. Ah. Nawala yung sako. Yung damit ng lalaki. Uh. Baka mapahamak ako dito mga idol. Huwag kumpiyansa. Parang kakaiba na to ah. Marami sila pala. Nakapaligid sa akin, hindi ko alam. Uh.
So yun mga idol, alis muna tayo saglit. Para kakaiba nangyari dito. So ayan, alis muna tayo. Uy, bigla ako dito ah. Kasi baka tumakbo dito yung babae. Parang bata pa yun na babae mga idol. Hindi yung matanda. Dumadami na talaga sila. Pamilya. So yun mga idol. Huy. So ngayon, alis na ako dito at babalik ako dito mga idol sa susunod. Pasensya na po mga idol ha. Baka mapahamak kasi ako kasi ako lang po mag-isa. Abang niyo sa susunod mga idol. Makakahuli din tayo ng manananggal. Oh, takbo muna para sa ating kaligtasan. Woo! Takbo, takbo.